Mga kapatid, mga kababayan ko, magpatuloy na po tayo sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Ngayon, ito po yung tanong natin pong pag-aaralan. Si Jesus daw ay isang anghel. Ito ang tanong ko sa inyo, kayo ba naniniwala na si Jesus ay isang anghel? Ako, hindi ako maniniwala. Kasi ang patunay po diyan sa Juan ten thirty, basahin natin. Ano sinasabi dito? Ako at ang Ama ay iisa. Meaning, kung ang Ama ay Diyos na makapangyarihan na lumalalang, di ba't ganun din ang kanyang anak? Co-creator ng Ama ang kanyang anak na lumikha na lahat ng bagay. Kung tayong mga tao galing sa Dios Ama at sa paglikha ni Kristo, ano, yung ako, si Kristo po yan, yung kanyang bugtong na anak. Okay, bago tayo magpatuloy, welcome po ang bawat isa sa atin sa pag-aaral po ng salita ng Diyos. Narito po tayo para maglinaw, pero do sa mga taong ayaw umunawa, wala na ho tayo magagawa. Importante, magbasa tayo ng madagdagan ng ating kaalaman. At ngayon, meron po akong ililinaw sa mga ganitong kaisipan na bakit si Kristo ginagawa nilang anghel? Oo nga, yung ibang tao, hindi kinikilalang Diyos si Kristo. Tao lamang, ano? Eh ngayon naman po, nakakatakot naman ang pag, uh, paniniwalang ganito. Si Kristo daw ay isang anghel. Basahin natin ang komentong ito at ilinaw natin, no? Sabi dito, ang anghel ng Diyos o anghel ng Panginoon sa Old Testament ay ang Panginoong Hesukristo. Subukan mo ako sa live iyan, nangahamon pa. Pero hindi ako papatol sa ganyang bagay. Pero sa ganyang paniniwala at pagkakilala kay Kristo bilang isang anghel, naku po, ay delikado yan. Bakit? Linaw natin sa kasulatan nang hindi tayo maligaw. Ayoko po na kayo magaya sa ganong kaisipan. Alam natin na ang Diyos ay lumilikha ng lahat ng bagay. Maging ang anghel, galing yan sa Diyos. Ngayon, kilalanin natin si Kristo. Kung si Kristo ay mayroong katangian na katulad ng Ama, basahin natin itong Hebreo one ten. At ikaw, Panginoon, nang pasimulay inilagay mo ang kinasasaligan ng lupa, at ang mga langit ay mga gawa ng iyong mga kamay. Meaning, yung tinutukoy na Panginoon, si Hesus Kristo po yan. Lumalalang po din po pala kasama ng Ama sa paglalang. Balikan natin yung nuwebe. Ang sabi pa dito, inibig mo ang katuwiran, sabi ng Ama, at kinauputan mo ang kasamaan, kaya't ang Diyos, ang Diyos mo, ay nagbuhos sa iyo ng langis ng kasayang higit sa iyong mga kasamahan. Malinaw po. Sa ibang salin, maganda rin po ito, no? Sabi naman po dito ng Ama, Kinulugdan mo ang gumagawa ng matuwid at kinamuhian mo ang gumagawa ng masama. Kaya't pinili ka ng Diyos na iyong Diyos at binigyan ka ng kagalakan higit sa ibinigay niya sa mga kasamahan mo. So dito, napakalinaw naman po. Yung Ama manlilikha, siyempre yung kanyang anak kasama sa paglalang ng mga bagay-bagay. Bakit sasabihin ng ganitong mga tao o kaisipan na si Kristo daw ay isang anghel? Ito pa ang patunay natin. Hindi po dapat nating kilalanin si Kristo ay bilang anghel. Kung ang Ama mayroong sariling kaluwalhatian, yung anak may sarili ding kaluwalhatian, kapangyarihan na kaya niyang gumawa ng mga bagay-bagay para malaman natin na makapangyarihan ang Dios Ama at ang Kristo. Basahin natin ang talatang ito. Dito po sa Juan seventeen three, at ito ang kahulugan ng buhay na walang hanggan, ang makilala ka ng mga tao na ikaw lang ang tunay na Diyos, at makilala rin nila ako na iyong isinugo mo. Eh, ibig sabihin, yung pag sinabing tunay na Diyos, yung Ama at ang Kristo. Hindi po pwedeng maging anghel si Kristo. Sinasabi na sa talatang ito na yung tunay na Diyos, si Kristo at ang kanyang Ama. So malinaw po. O dagdag kaalaman pa ito. Basahin din natin dito para malaman natin na hindi si Kristo ay isang anghel. Bagamat ang anghel ay hindi nga ho nagpapaluhod eh. Mamaya malalaman natin si Kristo dapat luhurin at sambahin. Tingnan muna natin ang pagiging anghel ng pagkalikha sa anghel. May ganitong mga talata na mababasa po natin sa Aklat ng Pahayag nineteen nine, at sinasabi sa akin ng anghel, sabi ni Juan na kung saan ay nagpakita ang anghel nito kay Juan. Sabi ng anghel kay Juan, isulat mo ito. Mapalad ang mga inimbitahan sa handaan sa kasal ng tupa. At sinabi pa niya, totoo ang mga sinasabing ito ng Diyos. Tuloy natin po ang pagbabasa sa verse ten. Lumuhod ako sa paanan niya upang sumamba sa kanya. Sabi ni Juan, no? Luluhod po si Juan doon sa anghel. Di ba? Sabi ni, ni Juan, lumuhod ako sa paanan niya upang sambahin sa, sa kanya. Pero sinabi niya sa akin, huwag mo akong sambahin sapagkat alipin din ako ng Diyos tulad mo at ng mga kapatid mong nagpapahayag ng katotohanang itinuturo ni Jesus. Ang Diyos ang sambahin mo, sapagkat ang mga katotohanang itinuturo ni Jesus ay siyang buod ng mga sinabi at isinulat ng mga propeta. Yan po.
Hindi pala pwedeng sambahin o luhuran ang anghel. Ito pa, basahin din natin dito sa mga sulat pa rin po. Sa aklat pa rin ho ng Pahayag, twenty-two verse eight. Ako si Juan. Oh, tingnan niyo, si Juan na ho nagsasabi. Ang sabi ni Juan, ang nakarinig at nakakita ng lahat ng ito, matapos kong marinig at makita ang lahat ng ito, lumuhod ako upang sumamba sa anghel na nagpakita sa akin ng mga ito. Tingnan niyo po ha. Lumuhod, sumamba sa anghel. Nung nagpakita ang anghel kay Juan. Ituloy natin sa verse nine. Anong sabi dito? Pero sinabi niya sa akin, huwag, huwag mo akong sambahin, sapagkat katulad mo, alipin din ako ng isa ng Diyos at ng mga katulad mong propeta at ng lahat ng sumusunod sa mga nakasulat sa aklat na ito. Ang Diyos ang sambahin mo. So malinaw po mga kapatid, hindi pwedeng sambahin ang anghel. Eh kung si Kristo nga, Diyos, dapat siya ang sambahin. Anong patunay na dapat sambahin si Kristo? Ito po ang mga talata. Nababanggitin ko po sa inyo. Puntahan muna natin dito sa Isaiah forty-five twenty-three, yung sinasabi sa mga sulat ng mga propeta. Sumusumpa ako sa aking sarili at ang mga sinabi ko'y hindi na mababago. Ang lahat ay luluhod sa akin at sila'y mangangakong mangi, magiging tapat sa akin. It, ito po ang patunay din po sa mga sulat ni Pablo. Filipos two nine. Kaya naman, itinaas siyang lubos ng Diyos at binigyan ng titulong higit sa lahat ng titulo. Tuloy pa natin. Sabi sa verse ten, upang ang lahat ng nasa langit at lupa at nasa ilalim ng lupa ay luluhod sa pagsamba sa Kanya. Tuloy pa natin sa eleven. At kikilalanin ng lahat na si Hesus Kristo ang Panginoon sa ikapupuri ng Ama. So yan po, si Kristo po'y dapat sambahin. Eh kung anghel siya, hindi nga ho pwedeng sambahin. Sabi ni Juan. At doon sa, sa sulat ni Juan, mismo pala ang anghel din ang nagsasabi, huwag na huwag mo akong sasambahin. Tulad mo rin akong nagpapahayag ng mga itinuro ni Jesus. Di ba? Kung si Kristo po ay anak ng Diyos, pinapasamba nga ng Ama. So sambahin natin, luhuran, paglingkuran po natin. Hindi po siya anghel. Ayon po dito sa mga komento, ito po nilinaw ko lang ho. Pero kung ganito ang paniniwala ninyo, wala na po ako magagawa.
Na nagpatunay na mga sinasabi ni Jesus ay nakasulat na. Pakinggan po natin. Sana po may natutunan uli kayo, no? Si Jesus po ay hindi isang anghel, siya po'y anak ng Diyos, makapangyarihan, lumalalang, siya po ay kawangis ng Ama, ibig sabihin, um, kaparehas po ang kalalagayan ng ating Panginoon Kristo ng tulad sa Ama. Okay? So sana naliwanagan po tayo, no? Please like and subscribe to our channel. Uh, tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat pong muli. Ngayon po nagpapakilala po kayo na kayo po ang tunay na Diyos at ang inyong pong bugtong na anak ay amin pong kinikilala na naroon din po yung kanyang kalalagayan na tunay na Diyos, sapagkat kayo po ang lumalalang ng lahat ng mga bagay at nagpapahayag at nagpapakilala sa amin. At ngayon, pinapakita mo rin sa mga kasulatan ay ito. Sabi mo po sa mga sulat sa aklat ng Hebreo one tres, sa kanya makikita ang nagniningning na kadakilaan ng Diyos at kung ano ang Diyos ay ganon din siya. Siya ang nag-iingat sa lahat ng bagay sa mundo sa pamamagitan ng kapangyar- makapangyarihan niyang salita. Matapos niya tayong linisin sa ating mga kasalanan, umupo siya sa kanan ng makapangyarihang Diyos doon sa langit. Salamat, Ama, pinupuri ka namin at sinasamba. Kinikilala po namin ang iyong bugtong na anak ay Diyos po na lumalalang ng mga bagay. At yun po ay nirerespeto po namin at ginagalang ang inyo pong anak. Salamat, Ama, sa pagpapaliwanag mo na nakasulat sa banal na kasulatan. Sa iyo po, Ama, ang papuri, pasasalamat at pagsamba. Sa pangalan po ng iyong anak na si Jesus. Amen.